Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mamaswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac signs sa araw ng Martes, June 17, 2025. At meron lamang po tayong ilang tips na pwede niyo pong gawin bago po kayo tumaya para kayo po ay lapitan ng swerte. Pwede po kayong magpahid ng mga money oil sa inyong mga palad, mga kajansky. Ito ay makakatulong dahil ang money oil ito po ay pampaswerte sa sugal. Ang kinakailangan ito po ay cleanse, bless, and ritualize para ito po ay mas lalo pang bibisa. So sa mga gusto po nito at gusto umorder ay mag-PM lamang po kayo sa akin. At syempre kung meron naman po kayong mga numerong lagi niyo pong tinatayaan, meron po kayong mga favorite lucky number, subukan niyo pong i-mix, i-combine itong mga numerong ito base po sa inyong mga zodiac sign. So depende na po sa inyo, gamitin niyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mga taong Aries, hindi ka bibiguin ng iyong kapalaran. Magbunga ng marami at malaking pakinabang ang iyong mga pagsisikap. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 17, 20, 25, 34 at 38. Para sa mga taong Taurus, kumilos ka na parang nakuha mo na ang gusto mo at magugulat ka, makukuha mo nga talaga ang gusto mo. Hindi kaya ng langit na malungkot ka sa araw na ito at sa darating pang mga araw. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 10, 15, 23, 29 at 33. Para sa mga taong Gemini, muli ay huwag kang maging mapagpilit dahil minsan kung sino ang mapilit, siya pa ang nabibigo. Ang iyong mapalad na kulay ay gray. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 11, 18, 22, 31 at 35. Para sa mga taong Cancer, muli ay huwag kang maging mapagpilit dahil minsan kung sino ang mapilit, siya pa ang nabibigo. Ang iyong mapalad na kulay ay gray. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 11, 18, 22, 31 at 35. Para sa mga taong Leo, tataas ang kita mo kapag patuloy kang namuhunan ng sikap at pagod. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 18, 22, 30, 38 at 43. Para sa mga taong Virgo, kumilos ka kahit simpleng pagkilos lang upang umandar ang gulong ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 19, 28, 32, 37 at 40. Para sa mga taong Libra, magdagdag ka ng puhunan upang mas lumaki ang iyong pakinabang. Magdagdag ka rin ng sipag upang magtuloy-tuloy ang pagsulong ng buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay burgundy. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 15, 20, 31, 35 at 45.
Para sa mga taong Scorpio, nasa tulong lakas ang iyong mga swerte. Ang malalaking panalo ay para sa iyo at ang malalaking kabiguan ay para naman sa mga kontrabida. Ang iyong mapalad na kulay ay lilac. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 11, 14, 25, 33 at 41. Para sa mga taong Sagittarius, ang susi sa maligayang buhay ay ang hindi na paghahabol sa nakaraan. Ang iyong mapalad na kulay ay aquamarine. Ang iyong mamaswerteng numero, 8, 18, 20, 25, 28 at 44. Para sa mga taong Capricorn, huwag mo nang pilitin ang mga taong ayaw maniwala sa iyo dahil masasayang lang ang oras mo sa kanila. Ang iyong mapalad na kulay ay lavender. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 13, 27, 30, 38 at 42. Para sa mga taong Aquarius, darating na ang mga biyaya para sa iyo. Ito ang mensahe ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 19, 24, 36, 39 at 43. Para sa mga taong Pisces, bilisan mo. Ang bilis ang magdadala sa iyo sa swerte, lalo na sa larangan ng masaganang kinabukasan. Kaya't huwag ka nang mag-alinlangan pa. Ang iyong mapalad na kulay ay gold. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 17, 23, 29, 32 at 40.